Handa na ba kayong malaman ang isang kwento na mas matindi pa sa pinakamadilim ninyong bangungot? Isang kwento na magpapaisip sa inyo kung gaano kalalim ang kakayahang maging malupit ng isang tao. Sa likod ng isang pamilyang marangya, sa isang pamilyang kilala at nirerespeto sa lipunan, ay nakatago ang isang madilim na lihim na mahigit dalawang dekada bago tuluyang nabunyag. Kumusta, mga kano? Welcome uli sa ating channel kung saan sinisisid natin ang mga nakatagong hiwaga at katotohanan ng kasaysayan. Ngayon pag-uusapan natin ang isang pangyayari na bumulabog sa buong France at hanggang ngayon ay nagdudulot pa rin ng matinding pangamba. Tara, balikan natin ang nakakapanindig balahibong kwento ni BlancheMonnier. Imagine guys, isang magandang dalagang full of life at full of hope. Si BlancheMonnier ay mula sa isang prominenteng pamilya sa Poitiers, France. Kilala ang kanyang ina na si MadamMonnier bilang isang respetadong ginang at ang kanyang kapatid naman na si Marcel ay isang law graduate at mayroong magandang public position. Sa labas mukha silang perpektong pamilya, mayaman at may impluwensya. Ngunit sa likod ng kanilang elegante at malaking bahay ay may isang lihim na mas madilim pa sa kahit anong iniisip ninyo. Nagsimula ang lahat nang umibig si Blanche. Isang abogadong mas nakatatanda sa kanya, walang yaman o posisyon sa lipunan, ang kanyang naging kasintahan. Para kay Blanche, ito ay pag-ibig. Ngunit para sa kanyang ina, ito ay isang malaking iskandalo, isang malaking kahihiyan sa pamilya. Hindi niya matanggap na ang kanyang anak ay makikipagrelasyon sa isang lalaking hindi nila kapantay. Sinubukan ni MadamMonnier na pigilan ang pag-iibigan, ngunit tumanggi si Blanche na sumunod. Desidido siyang pakasalan ang kanyang minamahal. Hindi matanggap ni MadamMonnier ang pagsuway ng kanyang anak. Dahil sa matinding galit at kahihiyan, gumawa siya ng isang bagay na halos hindi kayang isipin ng sino mang magulang. Kinulong niya si Blanche, hindi sa bilangguan, kundi sa kanilang sariling bahay. Sa isang maliit, napakainit at sobrang dilim na silid kung saan walang makakarinig ng kanyang mga iyak. Para sa mga kapitbahay at mga kaibigan, bigla na lamang naglaho si Blanche. Sinasabi ni MadamMonnier na si Blanche ay lumipat sa ibang bansa o nag-aral sa malayo. Walang nagtanong. Ang pamilya Monnier ay nanatili sa kanilang mataas na posisyon at ang lahat ay nagpatuloy na parang walang nangyari. Ngunit sa loob ng bahay, ang katotohanan ay mas nakakatakot. Sa loob ng maraming taon, si Blanche ay nanatili sa isang madilim at mainit na silid. Walang bintana, walang ilaw, Ang tanging nakikita niya lang ay ang pagbabago ng panahon mula sa maliit na butas sa dingding kung saan ipinapasok ang kanyang pagkain. Ang kanyang pagkain ay hindi sapat at kadalasan ay panis na. Ang kanyang higaan ay isang lumang kutsyon at ang kanyang paligid ay unti-unting napuno ng kanyang sariling dumi at basura. Isama mo pa diyan ang mga gumagapang na mga uod at insekto. Isipin ninyo ang pag-iisip ng isang tao na nakakulong ng napakatagal na panahon. Ang araw-araw na pagdaranas nito ng kalungkutan, walang kausap, at ng kawalan ng pag-asa. Ang kanyang katawan ay nangayayat at humina, ang kanyang isip ay unti-unti nang nawawala. Mula sa isang magandang dalaga na ang tanging kasalanan lang naman ay nagmahal ng lubos, siya ngayon ay naging isang anino na lang, isang humihingang bangkay na nakakulong sa sarili niyang impyerno. Nagpatuloy ang paghihirap ni Blanche sa halos dalawampu't limang taon. Oo, narinig ninyo ng tama. dalawampu't limang taon. Mahigit dalawang dekada kung saan ang kanyang mundo ay ang apat na dingding lang ng kanyang kulungan. Habang ang kanyang ina at kapatid ay namumuhay ng normal, nakikipaghalubilo sa lipunan at tinatamasa ang kanilang yaman, si Blanche naman ay unti-unting nalalanta sa dilim. Ang twist sa kwentong ito ay ang paraan ng pagkakabunyag ng madilim nilang sikreto. Isang araw, isang hindi kilalang sulat ang natanggap ng public prosecutor ng Paris. Ang sulat ay walang pangalan, ngunit sobrang detalyado nitong inilarawan ang sitwasyon ni BlancheMonnier. Sinabi sa sulat na mayroong isang babae na nakakulong sa bahay ng pamilya Monnier sa loob ng napakatagal na panahon, pinagmalupitan at pinabayaan. Sa simula, nag-alinlangan ang mga autoridad. Kilala ang pamilya Monnier at tila imposibleng mangyari ang ganitong kalupitan sa isang respetadong tahanan. Ngunit dahil sa tindi ng detalye ng sulat, nagpasya pa rin silang imbestigahan. Kinabukasan, dumating ang mga pulis sa bahay ng pamilya Monnier. Sa simula, tinanggihan ni MadamMonnier at ng kanyang anak na si Marcel ang lahat ng akusasyon. Ngunit ang amoy na nagmumula sa kulungan ay hindi nila maitago. Ang amoy ng dumi, ng sakit, at ng matinding kapabayaan. Sinundan nila ang amoy at umakyat sila sa hagdanan patungo sa itaas na palapag. Pagbukas ng pinto ng silid, isang nakakakilabot na tanawin ang bumungad sa kanila.
Ang silid ay napuno na ng dumi ng tao, basura at mga insekto. Sa gitna ng lahat ng ito, sa isang lumang kutsyon, ay nakita nila si Blanche. Nakabaluktot, sobrang payat, at halos nakahubad. Ang kanyang buhok ay mahaba at ang kanyang katawan ay maraming sugat. Siya ay nabuhay sa dilim, sa sarili niyang basurahan. Ang bigat niya ay hindi hihigit sa dalawampung kilo. Agad na dinala si Blanche sa ospital. Siya ay halos hindi makapagsalita at ang kanyang isip ay lubhang naapektuhan ng matagal na pagkakakulong. Ngunit sa wakas, siya ay malaya na. Matapos ang dalawamput limang taon ng paghihirap, ang kanyang bangungot ay natapos na. Si MadamMonnier ay inaresto, ngunit pumanaw din ilang araw lang matapos ang insidente dahil sa sakit. Si Marcel, ang kanyang kapatid, ay nahatulan naman sa kasong pagpapabaya, ngunit kalaunan ay napawalang sala din sa appeal dahil walang matibay na ebidensya na siya ay direktang sabwat sa pagkakakulong ni Blanche. Si BlancheMonnier ay nanatili sa mental institution sa nalalabi niyang buhay. Bagamat pisikal na malaya, ang trauma ng kanyang pinagdaanan ay hindi na kailanman nawala sa kanya. Namatay siya ilang taon pagkatapos ng kanyang pagkalaya. Ang kwentong ito ay isang paalala sa atin na ang pinakamadilim na kasamaan ay hindi laging nagmumula sa mga estranghero. Minsan, ito ay nakatago sa likod ng mga nakapinid na pinto, sa mga pamilyang tila perpekto sa labas. Ito ay isang paalala rin na huwag tayong basta-basta maniwala sa kung ano lang ang ating nakikita at palaging maging mapagmatyag sa paligid. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.